Hello guys, so sa video na ito, gagawa tayo ng mga video series about alt parking. So ang alt parking is isang paraan para makakuha tayo ng gold or parang tinatawag na passive gold. Yung gagawin nyo is maglalagay kayo ng mga characters na di nyo ginagamit for now, and i-set nyo sa isang lugar, either jumping puzzle or mga lugar na maraming chest na pwedeng ilagin nyo lang, kunin yung chest tapos log out. So yun ang idea ng alt parking. So sa alt parking na to, dito to sa may Crystal Oasis sa may Path of Fire na map. So para dito, kailangan nyo meron kayong Path of Fire na expansion, and para mas madali makapunta dun sa taas kasi yung kailangan natin is kailangan natin pumunta dito sa Sanctum of Nabka. So mas madali if meron kayong sky scale. So magsisimula kayo dito sa waypoint na Destiny's Gorge, which is sa dulo ng Crystal Oasis papuntang Elon of Riverlands. So if meron kayong Elon of Riverlands, pwede kayong pumunta dito para kunin yung waypoint. If wala naman, pwede nyong lakarin o mag-mount galing sa Amnon waypoint papunta dito sa Destiny's Gorge. So ang gagawin nyo is gagamitin nyo yung sky scale nyo, papalipad dito. Like I may mention, pwede din dito bunny or yung springer, pero mas maganda yung sky scale. Pwede dito springer, pero dapat yung springer nyo max na yung level para mataas yung jump para makaabot doon sa taas. Okay, so pwede pag sky scale kasi madali ang buhay pag may sky scale. Lilipad kayo dito and then pagdating sa taas, dito, dito, okay. So yung goal natin doon sa pinakamataas, parang Coliseum. So lilipad kayo dito, pahinga, and then lipad naman dito, dito, and then pasok dito. May kalaban sa taas, so yun ang kukunin natin, yung tatlong chest. So Ito sa ang usually makukuha nyo dito is rare identified. So, sino bang hindi gusto ng rare identified? Tapos may makukuha ka din kayong mga rare. Okay? So, pahinga dito. Then log out. Usually, pagbalik nyo, log in kayo, dito yung magsaspawn yung character nyo, and then, kukuha na naman kayo ulit. Tapos, pahinga dito. So, yun lang yung cycle. So, sana makatulong sa inyo guys. And follow for more, like and follow para sa mga iba pang alt parking tips. Thank you. Bye for now.